A few moments later.
Hello guys, ayan ang haba ng video ko. Ayan oh. Maiinip kayo dito. Nakalimutan <laughs> kong i-video pala yung ginagawa ko. Yan, tapos na yung aking overhaul bago ko na picturean na i-video. Ang ganda. Sobrang haba. <laughs> Makakalimutin na nakahanda na lahat yung gamit para i-video, nakatayo na yung tripod. Hindi pala na i-video. Ayan oh. Ayos na. <laughs> Bulastog talaga. Ayan oh. Ayan oh. Andar na. Andar na siya. Grabe. Ayan ang mga kakunting. Sana makuha niyo yung aral dito kaya kailangan hindi kayo malimutan. Pag naka-video. Ayan o. Ayos na buhay dito. Ayan. Ganda ng building. Thanks for watching.
Walang takip talaga yung ano.